Kita niyo yung forma ni Mahal na Reyna, ang ganda, no? Summer na summer pa rin ngayon, ano? Ngayon ay saan tayo, ma? Dito muna tayo, ma. Tabi tayo dito. Ngayon ay ano, mga kainags, ano? Katapusan na, magtatapos ng September natin ngayon. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Dito tayo, ma. Masyadong marami sasakyan dito eh. <laughs> Teka muna, tawid muna tayo. Tara, dito muna tayo. Yan, salamat sa kanila, pinatawid tayo. <laughs> Center of attraction, yun. <laughs> Yan, so magtatapos na ang September, mga ilang araw na lang, October na mga kainags. At medyo mainit pa rin ang panahon natin ngayon. Kaya kita nyo naman sa forma ni Mahal na Reyna. So kakain muna tayo at nagugutom talaga kami. Kain muna tayo. Grabe yung ginawa namin kanina, naglinis kami. Nag-general cleaning kami ng bahay. Ako yung naglinis sa basement, buong basement, tapos si Mahal na Reyna sa taas. Kasi may bisita tayong darating. Nandito tayo sa ano, makumupo. Yan, kahit saan tayo po. Kasi ang ginawa namin, pumunta kami doon sa counter. Tapos pumunta kami sa counter, sabi sa amin, upo na lang po kayo, kunin namin yung ano nyo, yung inyong order. <laughs> Nasanay kasi tayo na o-order lang tayo, tapos lalabas tayo, pipick upin lang natin. <laughs> Wala tayong pantip eh. Pero ngayon mukhang meron tayong pantip mga kainags, ano yun. <laughs> Yan, so upo lang tayo dito, maghihintay lang tayo, bibigyan tayo ng menu, tapos order tayo. Sigurado marami tayong mapapakain ngayon. Makakain pala. <laughs> Yan, ako, grabe grabe yung ginawa namin ano ni Mahal na Reyna kanina. General cleaning. At least, no? Dahil <laughs> sa paglilinis natin kanina, todo, grabe naubos yung oras namin sa paglilinis lang. Pero importante, nalinis natin yung bahay natin. Tagal-tagal din hindi nalinis yun. Ilang taon din, ano? Mula kasi nung nagbablog na ako, wala na talagang natuon na yung oras ko sa pagbablog lahat. Kasi doon ako nag-i-enjoy eh. Sa pagbablog ako nag-i-enjoy. Kaya <laughs> yung paglilinis sa bahay, minsan wala na eh, no? Wala na eh. Mas gugustuhin ko pang mag-vlog yan, mag-edit. Nag-enjoy kasi ako doon eh. Gusto ko kasi. <laughs> Yan. Ay, so gutom kami. Hindi pa nga kami kumakain mula kanina ni Mahal na Reyna eh. Kasi hindi, kumain tayo. Nagdala kasi yung panganay na prinsesa ng ano, ng burger, McDonald's, nagdala siya. Eh, mabubusog ba naman ako sa burger, kapirasong burger? Ang liit-liit na ng burger ngayon, di ba? Kasi ang kinakain ko sa McDonald's yung filet of fish. Aba, yung filet of fish ngayon sa mga McDonald's, ang liliit na ng mga tinapay. <laughs> Uy, sorry.
Ay, sorry sir, nagbablog kami.
<laughs> Hindi, okay lang. <laughs> Okay lang yan, salamat. Yan, ito yung order natin, ano.
Sir, familiar ka sa akin.
Ah, ganun ba? Ganun.
Anong pangalan? Inags ba?
Inags, oh.
Oh.
Add na kita.
Ah, salamat, salamat ha. Shout out.
Ah, so take out mo yung kinain mo dito nakaraan.
Ah, oh, take out, oh, take out. Salamat eh. <laughs> Yan. So order lang tayo dito. Ayan, oh, dito yan. Bili lang tayo. Order muna tayo para mapawi ang gutom natin. Salamat eh ha.
Sige po. Sir, pag ready na, ano niyo na lang ako, ha?
Ayos. Ah, sige. Thank you. Yan.
Anong orderin mo?
Order mo, nandyan na yung menu sa'yo. Problema pati pag-order, tatanong mo pa sa akin. Bihira naman to si Mahal na Reyna. Ako nga, namumroblema ako rito kung ano mo orderin ko eh. Tingnan mo yung presyo ha. <laughs> Limitado lang yung presyo natin. Hindi, joke lang, joke lang, joke lang. <laughs> Yeah, so naka-order na tayo mga kainags. Naku, maraming in-order si Mahal na Reyna. <laughs> Pagka hindi tamang-tama yan kasi napagod tayo kanina. Bibirahin natin ang kain ngayon. Ano ma, di ba? <laughs> Tapos sabi nila, wag daw nag-aaway sa harap ng pagkain. Bihira naman.
Huwag ka magsalita.
<laughs> Wag daw magsalita. Yan, wag na tayo magsalita. Yan. So wala pa naman tayong pagkain ngayon. In-order pa lang natin. Mamaya, pag nasa harap na tayo ng pagkain, maglabing-lab. Ano tayo? Wag na tayo mag-aaway. Ay, hindi naman kami nag-aaway ni Mahal na Reyna kasi kanina sabi niya, ano raw o-orderin niya? Bah, sabi ko, pambihira, nandiyan na yung menu sa harapan mo. Ako pa tatanungin mo, hindi naman ako menu. Tingnan mo dyan kung anong orderin mo, pambihira naman to. Poproblemahin ko pa orderin mo. Pero umorder siya ng ano, marami, marami siya in-order. Papakita namin sa inyo mamaya mga kainags, ano. Ano lang, marami raw yung order niya. Pang sharing na raw pwede. <laughs>
Lang kasi paglabas mo ay gagastos ka na. Pag sa small city,
Yan, habang naghihintay tayo ng order natin, nanonood tayo ng Spot Pinoy Live. Nakaano sila ngayon, naka-live sila, no? Yan, so by the way, o nga pala mga kainags, ano, malapit na yung October 4 and 5. Nako, ilang araw na lang. Nako. Pupunta kami sa Calgary Southeast yan. Maraming maraming salamat sa Elements Residences dahil sa kanila magkikita-kita kami ng Spot Pinoy, Alwin at Emma. Nako, sila Rice Velasquez, Ina Andolong, Mark Carino, Carino Family at iba pang mga YouTube vlogger na mga kaibigan natin dito sa Canada. So minsan lang to mga kainags, baka meron kayong time. Kita-kita tayo October 4 and 5, araw ng Biyernes at ng Sabado. Doon sa mga gustong bumili ng mga condominium or interesado, scan nyo lang po ang barcode na ito, yan. At magtanong lang po kayo at lahat ng mga inquiries nyo ay masasagot sa barcode na iyan. Maraming salamat ulit sa Elements Residences. Yan. Uy, thank you. Nandito pala si ate. Ate, maraming maraming salamat eh. Sa tubig. Yan. Sa akin walang ice yun sa akin eh.
Yung halo-halo po ba, serve ko na or maya-maya?
Mamaya na lang.
Okay, sige po.
Mamaya na lang. Thank you. Yan. So, kita-kita tayo mga kainags, ano, October 4 and 5. Salamat ulit sa Elements Residences. Thank you very much. Yan. So, ito yung in-order ni Mahal na Reyna. Pang dalawahan to, sobrang dami, ano?
Seafood platter.
Ito, seafoods, oh. Nako po, Panginoon, napakasarap nito.
Ito daw po isa sa Batangas, lomi ng lemon daw po at saka toyo.
Ah, ito. Salamat.
Okay, kuha lang ko ng bowl, ha?
Okay, sige po. Yun. So, kailangan, hintayin lang tayo ng bowl. Tingnan nyo na may order ni Mahal na Reyna, mga kainags, ano, seafoods. Nako, bonja tayo nito.
kasi taglamig.
At saka to, Batangas Lomi.
And best ang private. However, malayo sa mga big supermarkets, hospitals.
Na naman talaga.
Wala dito inags Store.
Panginoon. Yan, so banata na natin to. Kanina pa kami nagugutom ni Mahal na Reyna, mga kainags. Hintayin na lang namin yung ano, yung lagayan cup para dun sa Loming Batangas. Oh. Sarap, no?
Sabi ni Diaw Kaladiaw.
Nako, ito, busog tayo rito mga kainags, ano?
Hi, Smart Pinoy, pa-shoutout po sa 335 Starbucks.
Mas sulit yung pagod natin kanina. Yan, so kinukuha ni Mahal na Reyna. Sarap na, no?
Watching from Sherbrooke.
Kala ko yung ano rito lomi, konti lang. Yung parang dami na pala, no? Pang ano na to eh, pang tatluhan na yata, ano?
Paras, I disagree for
Ayoko na sa'yo.
Yan ko.
big alcohol small town.
Bira ka naman, no? Sige na, kuha tayo. Naku, sarap mga kainags, oh.
Natin budol.
Nako po, Panginoon.
Kutsara.
Kutsara. Ay, mga kutsara. Mga kutsara. Ito muna tayo, yan muna, oh.
Sabi ni Billy the Toy Poodle, Big City, magastos pero masaya, small town, boring pero makakaipon.
Nako po, Panginoon. Pampano muna tayo appetizer?
So, saan ka? Diba?
Nako, may ano pa, may lang, ano to, Shanghai?
Oh, hello po mga Lodi, watching always in Winnipeg, Estrada of YWG.
Lagay natin. Yan. Kuha pa tayo.
Tapos, Henry Agapito, kung same ang earnings at medyo umiidad na, small town.
Nalaglag na. <laughs>
Bata pa o magsasawa ka din sa mga
Banata natin. Yan. Banata natin mga kainags, ha. Nako po, Panginoon. Panginoon, napakasarap. Sarap mga kainags ng Batangas na lomi. Panalo. Sarap man, ah. Nahiya sumubo si Mahal na Reyna. <laughs> Nakaharap yung camera. Sarap mga kainags, grabe. Hindi pa namin nagagalaw to, oh. Yan pa lang, oh. Nako, may kalaban tayo rito. Laman loob, laman loob mga kainags, ano. Ikaw, gusto mo? Ah. Kalaban natin yan, eh. Kalaban natin yan, laman loob. Ito pa ma, meron, oh.
100K lang bahay namin.
Hehe. Iwas tayo sa mga laman loob at ang ating gout ay nako delikado.
2 acres lang.
Yan. Ayos. Tirahin na natin to mga kainags, ano. Para ay magpakuha. Yan. Lipat na natin dito sa plato natin, oh. Hipon. Nako po, Panginoon. Shell. Itong mussels. Yan. Atsara. Banata natin yan. Atsara. Tapos to. Ano to eh? Ano bang isda to? Sarap to eh. Malasa. Yan, oh. Yan natin dyan.
Montoya sa Canada, sa Big City kami.
Nako. Pusit. Merong pusit dito.
School district are better for your kids sa US.
Mamaya natin tirahin yan. Pero sarap talaga nito eh. Oh.
Po nakatira.
Grabe. Pagkatapos ng lahat mga kainags, tingnan nyo naman nangyari, oh. Parang dinaanan ng bagyo sa Pilipinas, ano? Pero may natira pang lomi. Pero masarap yung lomi. Hindi na lang talaga kaya. Sarap, ubos. Oh. Tapos syempre, meron tayong halo-halo mga kainags, ano? Halo-halo.
Ay, mali ba?
Sarap. Lamig. Grabe, nabusog kami ni Mahal na Reyna. Sobra. So take out pa namin yung lomi, oh, sobra. <laughs> Ay, so alas 7, mag-alas 7 na ng hapon ngayon mga kainags, ano?
Dami.
Ngayon pa lang kami mag-grocery ni Mahal na Reyna. Gawa nga na naging busy tayo kanina. Tapos shoutout nga pala doon sa isang nakakilala sa atin. Pumasok siya, palabas kami sa Manila Grill. Nagpa-picture sa atin, ano. Kay ate, babae siya, maganda syempre. Bata pa. <laughs> Salamat, nagpa-picture siya sa atin. Binati tayo eh. Ay, lalagay muna natin sa ano to, sa sakyan natin itong mga pinamili natin. At kukunin natin yung mga basket doon para magpanglagay natin yung mga grocery natin. Parang hindi ko na alam yung mga sasabihin ko nung nabusog ako ha. <laughs> Ay, Diyos ko po. Yan ang ating kalangitan ngayon mga kainags. Ano, si Haring Araw, alas 7 pa lang ng umaga, ay, alas 7 pa lang ng hapon eh. Palubog na, no? Nako po, Panginoon. Palubog na. Ano talaga. So alas 8 ng gabi, madilim na mga kainags, no? Alas 8 ng gabi, dati gumagala-gala pa tayo. Ngayon, alas 8 ng gabi. Mga 7:45, madilim na. Kuha tayo ng beef liver para sa mga aso natin. Yan, ginagawa natin treats. Dito na tayo sa loob ng Asian Superstore mga kainags, ano. At late grocery tayo ngayong araw na to. Alas 7 ng gabi. Daming pinipili, oh. Daming pinipiling ano to, karne. <laughs> Ayos yan. <laughs> Magluluto siya kasi para bukas. Ano yung luto mo? Kare-kare? Kare-kare? Ayos. Hindi natin luto ni Mahal Reyna. Na, buntot ng ano ah.
Tara, tara, tara.
Buntot oh, ano? Tara na.
Ha? Buntot ba to?
Ewan ko sa'yo. Oh, masarap yan, laman. Laman ng ano yan.
Laman.
Oh, mino ano eh, kare-kare, ayos yan. Tara, let's go. Ano? May umigib ng tubig doon eh. Kuha mo ng tubig. Wala na ba? So tara, kuha tayong tubig. Ano, tubig. Iba talaga pagka yung busog ka na tapos nag-grocery ka, no? Talagang parang wala kang ganang dumampot eh. Kasi busog ka eh, no? Eto, nakakita si Mahal na Reyna ng tabo, oh. Ayan. <laughs> Yan, kailangan kasi ito. Kailangan ito ng mga bisita natin, ano? <laughs> Ma, saan mo nakita to?
No.
Ba't mo kinuha to? Para saan to?
Sa puwet mo.
<laughs> Ito yung pinag-uusapan nila sa Spot Pinoy eh. Yung ganitong tabo, di ba yung napanood natin?
Hindi ko.
Oh, tapos sabi ni Kuya Puto, yung pangdilig daw. Sabi ni Kuya Puto Mendoza, yung pandilig daw sa kanya, maganda raw yun. Para siguradong walang tapon yung tubig pagka ginagamit mo. <laughs> Mataba talaga utak ni Kuya Puto, no? Basta mga kalbo talaga, mga ano, matatalino eh. Pero ako mukhang hindi yata bagay, <laughs> mukhang hindi yata ako gano'n, no? Matalino. Sa kalokohan, kabugukan yan, pwede tayo. Ayun na, nakalubog na si Haring Araw.
Umpisa na. <laughs> Alas 7 gis, no man, 7:10 ng gabi. At madilim na. Yan na, oh, nakakalungkot. Yan ang nakakalungkot na pagka ganitong fall na, no, yung nakasanayan natin alas 8, maaraw pa. Pero pag mga alas 7 ganito na, madilim na. Wala na, nakakalungkot na, no? <laughs> Para bang ano eh, yung uwian na. Uwian time na, parang gano'n, no? Okay lang kung uwian na galing kang trabaho, uwi ka na, no? Masaya yun. Pero yung masaya ka, katulad ngayon nung nakaraang summer, masaya tayo, dami natin nagagawa dahil matagal yung araw. Tapos ngayon, biglang ganyan na, nako. Pabawas ng pabawas yung oras na nasa labas tayo. Galing, ano? <laughs> May umaandar, oh, tapos hihilahin niya lang, ano? Yan. So ito na kami ni Mahal na Reyna ngayon. Pupunta naman tayo dito sa isa sa superstore. Para nakakatamad maglakad, nakakalungkot ng maglakad, no? Kasi madilim na. Tapos kung napapansin nyo, marami mga pumpkins mga kainags, no? Tinitinda na, no? Para sa Halloween. Oh, puro pumpkins na, oh. Ayan, oh. Kita nyo, ayan, oh. <laughs> Ang dami, no? Magkano ba to? Ah, $4 isa. $4, oh. Kulay orange, nakakatuwa, no? Dami. Ayan, oh, hanggang dito, meron pa rin daming pumpkins, oh. Hanggang doon, oh. At na si Mahal na Reyna. Kuha muna tayo ng, ano, ng cart. Ay, sana magandang gulong yung makuha natin, no? Kasi minsan may mga pangit ang gulong, hirap, maingay. Ito mukhang okay to. Yun, mukhang okay to, smooth. Kasi yung iba maingay. Tapos sa minsan, yung gulong hindi pa pantay, kaya hirap itulak. Buti ito natsambahan natin, maayos, oh. Yan, open sesame. Yan. Tayo. Punta muna tayo sa mga prutas. Prutas muna. Ay, hindi. Sundan natin ito si Mahal na Reyna. Hahanapin ako nito mamaya eh. Magagalit sa akin to pagka nakita niya wala ako sa, ay, pag nalaman niya wala ako sa likuran niya. Tingnan mo lilingon yan. Oh, hindi pala, hindi lumingon. Kuha tayo nito mga kainags, oh. Yan, magkano ba to? $11, no? Plus tax siguro. Yan, lagyan natin dyan. Tingnan nyo, wala pang alas 8 yan, no? Dilim na, oh. Oh my God, madilim na mga kainags, ano? Mag alas 8 pa lang ng, ano to, ng gabi. Dilim na. Wala na. Wala na. Madilim na. Tara, tara. Madilim na. <laughs> Wala na. Wala na. Tapos na ang maliligayang araw natin. <laughs> Yan. Ayan, oh. Buti na lang malinaw yung cellphone natin, yung camera ng cellphone natin, ano.
Let's go. Ayan si Mahal na Reyna, oh. Buti lang hindi pa malamig ngayon. Ngayong gabi hindi malamig. Pero yung mga nakaraang gabi malamig eh. Saan ba tayo nagpark, ma? Ayun yun, yung park natin, yung sakyan natin. Dati nung umiinom pa ako, pag nag-grocery kami rito, pupunta pa ako ron, no, doon, no? Sa may liquor store yan, no? Diyan. Pumupunta pa ako dyan para bumili ng alak. Ngayon, 4 years na, hindi na tayo nainom. Hindi na tayo bumibili dyan. Diretso na tayo sa sakyan natin dito. <laughs> Lungkot, no? Nakakalungkot na. Oh my God. Eh di lalo na nung contract worker ako, pagka ganito na, wala na. Yung mag-isa pa lang ako, hindi ko pa kasama yung family ko, no? Malungkot, grabe. Tapos eh, namomroblema ka pa sa status mo rito sa Canada, no? Naalala ko yung sa amin dati. Yan, papasyal muna natin itong mga aso natin, mga kainags, ano? Si Sayo, napasyalan natin kanina. Ito na lang si Saya. Magandang araw ulit sa inyo, mga kainags, ano? Yan, ngayong araw na to, meron tayong susunduin sa airport. Yung mga kaibigan natin sa Pilipinas. Pero wala sila sa Pilipinas ngayon. Hindi sila nanggaling sa Pilipinas. Nanggaling sila sa US. Nag-tour sila sa US. Tapos pumunta sila ng Vancouver. Tapos ngayong araw dito sa Alberta. Susunduin natin sila sa airport. At ito yung first time ko na susundo sa airport na mag-isa. Kasi wala akong mahugot na sasama sa akin. Ano? Kaya no choice ako. Pero para sa akin, very exciting, challenging, no? Kasi <laughs> alam nyo naman, hindi ako naglo-long drive. Yung 45 minutes, 1 hour sa akin, <laughs> parang big, ano na sa akin yung big deal. Pero this moment, kailangan kong matutong mag-drive. <laughs> Mag-English sana eh, no? Biglang <laughs> hindi alam sasabihin sa English eh. So kailangan ko matutong, hindi pala matutong mag-drive. Kailangan kong magkaroon ng lakas ng loob para makapunta sa airport na nag-iisa. Kasi hindi ko alam ang pasikot-sikot dyan eh, no? Sa airport actually. May nakapunta na rin ako dati dyan pero may kasama ako. Merong nag-guide sa akin. Pero ngayon, wala. Kaya <clears throat> kailangan <laughs> maging successful. Dahil kung hindi, baka hindi ko alam kung pulutin ako. Baka pulutin ako sa Saskatchewan or sa Vancouver. <laughs> Baka maligaw ako. Pero hindi, gagamit tayo ng Google Maps. Waze yan, gagamitin natin yung Waze Maps. Subok na yan eh. Subukan ko na. So yun, medyo, hindi pala medyo. Actually, kinakabahan ako. <laughs> Kinakabahan ako at ninenervyos yan. <laughs> Pero sabi nga nila, pagka hindi mo gagawin, hindi mo malalaman, di ba? Basta make sure lang, alam mo yung pag-aralan mo kung saan ka dadaan. Tsaka dadaan ako sa ano, Anthony Henday. So, paikot lang daw yung Anthony Henday na yun. So, hindi ko pa naiikot yung Anthony Henday na yun, mga kainags. Hindi pa.
So ngayon, alis na ako mamaya-maya ng konti. Actually, mamaya pa naman hapon. Anong oras pa lang ba ngayon? Alas 9 pa lang ngayon. So mamaya pa naman hapon, mga alas 4 alis tayo kasi dating nila 5:30 ng hapon. Yan. So pero bago ako pumunta ron, marami pa akong munang gagawin bago natin sila sunduin. So hanggang dito na lang yung vlog ko mga kainags. Maraming maraming salamat. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your comments. Maraming maraming salamat. Abangan nyo ang aking adventure papunta ron sa airport, Edmonton. Hanggang sa muli.